Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin.
Tuklasin.
Dito sa Historiador.
Historiador.
Filipino. Ang sunog ay isa sa pinakamapanganib na uri ng sakuna. Sa loob lamang ng ilang segundo ay maaaring lumaki ang apoy at sakupin ang buong silid. Ang usok ay mabilis ding kumapal at maaaring pumasok sa iba pang kwarto. 80% ng mga natotoda sa sunog ay dahil sa pagkalanghap ng makapal at lasong usok at hindi mismo sa apoy. Ang usok ay nagdudulot ng pagkahilo, pagkalito at mabilis na pagkawala ng malay. Ang init mula sa apoy ay maaaring umabot ng mahigit 600 degrees Celsius, sapat para magdulot ng malubhang paso at pagkasunog ng mga bagay sa paligid. Dahil sa sobrang init ay maaaring bumagsak ang kisame, pader o hagdan. Ang takot at pagkalito ay maaaring magdulot ng maling desisyon, pagtakbo sa maling direksyon o pagkapit sa mga bagay na mas delikado. Palaging paalala ng mga bombero, sakaling may sunog ay huwag magpanik. Mas mabilis kang makapagdesisyon ng tama kapag kalmado. Ang usok ay tumataas kaya mas malinis ang hangin na nasa mababang bahagi. Gumapang kung makapal na ang usok. Para makaiwas sa pagkalanghap nito, gumamit ng basang tela o damit upang mabawasan ang pagkalanghap ng usok. Ang lahat ng paalala na ito ay madaling makalimutan lalo na kapag ikaw ay nasa gitna na ng nangyayaring sunog. Miyerkules, November 26, 2025, bandang alas 2:50 ng hapon sa Hong Kong, biglang kumalat ang malakas na apoy sa Wang Fuk Court, isang malaking residential complex na may walong high-rise na tore at tinatayang may humigit kumulang 4,600 hanggang 4,800 na mga residente. Mabilis na kumalat ang apoy. Sa loob lang ng ilang oras ay umabot na ito sa antas na 5 alarm fire, ang isa sa pinakamataas na antas ng sunog sa Hong Kong. Ayon sa una at patuloy na investigasyon ng lokal na otoridad, posibleng dahilan ng mabilis na pagkalat ng apoy ay ang flammable materials, partikular ang green mesh netting at plastic waterproof sheeting na ginamit sa scaffolding para sa kanilang construction works. Hindi raw ito pumasa sa fire-resistant standards. Napag-alaman ding may polyurethane foam na ginamit upang isil ang ilang bintana, lalo na sa elevator sa labis ng gusali. Ito raw ay nakatulong para sa mabilis na pagkalat ng apoy. Dahil dito ay inaresto ng pulisya ang tatlong lalaki, dalawang direktor ng construction company at isang engineering consultant para sa kasong manslaughter dahil sa gross negligence. Ayon sa pinakahuling official tally, hindi bababa sa 44 katao kabilang na ang isang bumbero ang nasawi. Mahigit 70 naman ang iniulat na nasugatan at ang masakit pa ay ang bilang ng mga nawawala na tinatayang umabot sa 279 katao.
Lumakas ang galit ng publiko at pagkundina. May mga tumatanong kung bakit pinayagan ang paggamit ng delikadong materyales sa isang dense residential complex, lalo na at may renovation at dapat ay may safety standards. Ilang gusali sa complex ang nasunog ng buo habang ang apoy ay kumakalat sa hindi bababa sa apat na tore bago nito nasakop ang ilan. Bukod dito ay tumagal ng maraming oras ang pag-apula dahil sa init, makapal na usok at mga bumabagsak na debris. Mahigit 900 residente ang lumikas at dinala sa mga temporary shelters habang nagpapatuloy ang rescue operations. Ang trahedyang ito sa Wang Fuk Court ay itinuturing na pinakamatinding sunog sa residential high-rise sa Hong Kong sa mga nakaraang dekada. Patunay lamang ito na ang insidente ay hindi mo talaga malalaman kung kailan at kung saan tatama. Importanteng palaging mag-ingat para palaging handa sakaling may insidente mang mangyari. Hindi lang buhay mo ang maaaring makuha ng sunog, kundi pati na rin ang lahat ng iyong mga naipundar na nasa loob ng pamamahay. Ang malala pa, kung sa bahay mo mismo nakaimbak ang iyong itinatagong pera, siguradong ubos ang mga ito pag madaanan ng sunog. Ikaw, handa ka na ba kahit pa na magkaroon ng sunog sa inyong lugar? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.